Guys, sarap dito. Oh. Pwede ka maglakad-lakad. Kaya lang masakit sa paa. Yon. Ayan. Solong lakad, guys. Kakain, maglilinis ng sapatos, lilinis ng kuko dito sa ilog ng Isar. Ayan. Sarap ng lamig. Palit-palit muna ng hangin sa baga. Maiba-iba naman. Yan, tulay. Ito naman yung tower. Ah. Ewan kung ano yan. Mamaya daw guys uulan. Ewan ko kung maabutan ko yung baha dito. Kasi bumabaha daw ito malaki. Parang alitao lang at uh, dumakaa. Guys, video-video muna habang walang work. Mamaya pang three P M ang pasok ko. O, diba? Ang ganda-ganda. Makapaglinis na ako ng shoes. Oh. Ay, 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 ay. Ayan, naka-ready na ang pang-puts pa ko. O, yung gusto magpa-puts pa, punta lang dito. Gusto magpagupit, dito lang. Nakakatakot lang, baka may linta. Di takot sa python, sa sawa, sa cobra, pero takot sa linta. Yaks!